Make Manila Great Again! Ako po si former Chairman Domingo Bacal, ang Chief Operation po ng Divisoria Area. Ah, ito pong team namin, ah, Manila Hawkers Rider Team, para linisin, disiplinahin yung mga vendor, ayusin, para sa kalinisan ng ating Maynila, sa kautusan ng ating alkalde, Mayor Isko Moreno. At ang aming director, si Director Rafi Alejandro. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtulong sa amin.
Salamat po, sir. God bless po. Make Manila great again.
God bless din. Make Manila Great Again!
Bawal dito talaga, bawal. Bayad kayo, ha? Kunin namin lahat yan.
<coughs>
Tayo mo, tayo mo lang po, tayo. Tayo, tayo mo lang po. Tayo, tayo, tayo. Ligpit yan, ligpit. Bawal kayo rito, bawal, bawal. Ligpit yan, ligpit, ligpit. Bawal lang, bawal. Sige, sige, ligpit, ligpit. Ligpit ha. Karga niya, karga, ligpit ha, ligpit. Ligpit yan ha.
Grabe.
Sino ba may-ari nito?
Ang nangyari. Ang nangyari.
Kabila. Mga karipas na sila.
Oy! Wag na kasi takbo lahat. Mag-iwan kayo. Hop, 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 hop.
Bigyan ng sila ng ano yun eh.
O, ito yung asa na. Wala sa ano yan.
May bakod naman yung building yun.
Hindi, wala sa bako dyan.
Nasa bakod pa rin yun.
Oh, kargar ko, kargar. Kargar. Ito to.
Kuhanan na kayo ng kuhanan.
Bakit?
Nasa bakod naman ng building.
Bawal yan, pare, bawal. Ha, naintindihan mo?
Paano nagiging bawal eh?
Hindi ka namin uhulihan. Hindi ka namin uhulihan kung hindi ano yan.
One meter pa rin yan, sir. Kahit anong niyo po rin. One meter away pa rin po yan kahit sa anong building po yan.
Yan, yan, mamaya mo na.
Hindi ako nagagalit. Ang inaano ko lang, huwag naman sana makuha.
Yan, yan, huwag na i-release yan, huwag na i-release yan, ha. Markahan mo ito, hindi re-release yan.
Inaano ko lang naman po, sir.
Sige, sige, mamaya mo, hindi re-release yan.
Baka asta ka para kang ano.
Ikaw ba may-ari nito?
Talo eh.
Ikaw may-ari?
Hindi, sir, kasi ang mahal mangyayari yan sa amin.
Yung ano mo kasi pre, yung mukha mo parang
Pagod lang, galing lang.
Ikaw, halimbawa. Tinakbo nyo nga kasi lang dito.
Wala naman dyan, sir.
Tinakbo nyo lang dito, kaya yung dito na lang kinuha.
Siyempre, kinano lang namin, kuya.
Nakuha nyo, kuya.
Bawal sa makuha na kami.
Tinakbo nyo lang dito eh.
Siya.
Yeah, tara na, tara na.
Paano kung makuha na kami?
Ah, tara na, tara na.
Baso, baso! Nasaan? Una na kayo. Wala, malinis. Malinis. Malinis.
Nakita kasi tayo eh.
<laughs> Nagkagulo na doon. Malinis.
Linis ah.
<laughs>
Alam na. Eh, ba't agad?
Oh, magwalis sila, magwalis, magwalis.
Oh, walis, walis, walis. Walis, walis. Hindi kami alis dito hanggang di malinis. Kaya, kaya, kaya ayaw namin yung drive dito na tayo. Kasi, iniwan niyo yung tumi. Ha?
Yan sila ulit. Oh, nandito pa rin to, mga boss. Dito pa rin.